So guys, alas tres na, no? Uh, kailangan na nating mag-ready ng merienda ng isa. Uh, so ito, nag-prepare ako sa kanya ng mga kung ano-anong uh, pagkain na request niya. Katulad nito guys, ayan. Um, kasi gusto niyang uh, ano, gusto niyang kumain ng cheese ball. So para healthy naman guys at hindi na yung palaging binibili, uh, pinag ginawan ko siya ng ano ng uh, pumpkin, may pumpkin, then sweet potato, and then carrot. So i-steam ko lang siya guys. I-steamin ko lang siya and then imamas ko siya. After nun, lalagyan ko siya ng uh, cheese sa loob. So ito ngayon yung ready na. Ito yung ginawa ko kahapon. Okay, sweet potato balls lang ito na with cheese sa loob. And then, uh, burger. Kasi palagi siyang naghingi uh, ng burger eh. Yun ang, yun ang nakakahiligan niya ngayon na kainin. So, ito, pinagluto ko siya ng isang burger lang. Tatlong uh, sweet potato balls na may cheese sa loob. Yan, lalagyan natin ng uh, uh, cheese plus uh, ketchup at saka mozzarella cheese. Yan, kasi gusto niya raw yung may nagme-melt. Yan ang gagawin natin guys. Ayo, hindi na tayo bibili ng mga uh, kung ano-ano dyan sa labas. Uh, ako na mismo yung gagawa para alam kong healthy. Ayan guys, tapos na ang kanyang merienda. Mm. Magmi-merienda na siya. Mama! Ma! Psst! Ma! Merienda ka na, Mama. Mm. Okay. Mm. Yan ang merienda mo. O, papalitan natin yan. Papalitan natin. Sige na, merienda na ikaw. Oh, Sue. Ano yan? Magme-makeup. <laughs> Oh, merienda na ka na, mahal. Magmi-merienda na ang aking anak. Hmm, ayan. Real burger na yan, mama, ha? Nako, Diyos ko guys, tignan nyo nga. Paboritong paborito talaga ang burger. Sarap? Good? Yes, mama. Biyakin mo nga. No. Make like this. That potato ball. Uh, this one, sweet potato. Open it. Sige na. Ayan. Nako. Wow.
No need. Huwag mo pagpatungin, anak, kasi malaki. Separate yan. Hiwalay lang yan. Kainin mo na. Allah, oy. Ikaw, bahala ka. Sige. Ayan, pinagpatong na guys ang ano. Pinagpatong niya na. Hmm, ipinaloob na yung sweet potato ball sa ano, burger niya. Hmm. Ayan. O, papaano mo isusubo yan? Ang laki-laki na. Oh, ayan daw. Kain daw guys. Kain. Ayan. Wow! Wow, sarap. Oo. Wow. Eh, kain mo anak, kain. Ginawa ko yan sa iyo talaga. Mmm, sarap. Good. Good daw guys. Good. Yan, para healthy naman yung kinakain. Hindi yung binibili na lang palagi, hindi natin alam kung fresh. So, ako na lang mismo ang gagawa para alam kong fresh siya talaga at saka healthy. And then, malinis, di ba? Alam nyo guys, ito yung mga namimiss kong gawin eh. Na bilang nanay, no? Ito talaga yung mga namimiss kong gawin na ano sa kanya. Since ngayon, nakakain, halos nakakakain na siya ng mga ganito. So, nag-e-effort talaga akong gumawa ng kanyang pagkain. Ayan. Kamay na lang ginamit ko. Malinis ang kamay ko, guys. Ayan, syempre. Ito na yung uh, mashed pumpkin uh, with sweet potatoes at saka carrots. Yan na yung guys. Then, lalagyan natin ng cheese ang loob. Then, bibilugin lang natin. And then, ididip ko siya sa breadcrumbs, guys. Tapos, uh, kumuha na ako ng maramihan para anytime na gusto niya, ready na siya, no? So, i-freezer ko na lang. Para pag wala ako, si Gemma na ang magluluto. Naka-ready na. So, naka, nakakatuwa kasi talagang na-appreciate niya yung ginawa ko sa kanya. Itong ginagawa ko. Gustong-gusto niya, guys. Nagustuhan niya ang lasa. So, nakakatuwa. Sa susunod, gagawan ko siya ng uh, ano naman, ng um, vegetable patty. Parang yun na yung burger niya. Gawan ko siya ng mga like carrots, repolyo, ganyan. Uh, celery, yon. Try kong gumawa nun para mas lalong healthy. Instead na burger, yun ang gagawin ko guys para ano, Para masyado uh, ma makatulong sa kanyang health, di ba? Huwag naman yung puro uh, processed food. Hindi rin man maganda. Kaya, tsatsagaan ko talaga to guys. Sobra. Nakakatuwa. Namiss ko talaga tong mga ganitong moment na gagawa ko siya ng mga pagkain. Since mahilig naman akong, actually mahilig akong magluto guys, no? Since mahilig ako sa ganito, at nakakain na ng anak ko, then, gagawa ako ng gagawa. Kesa naman bibili ng bibili guys, mahal pa. Mahal, magastos. So, ako na lang ang gagawa mismo ng pagkain niya para sure ko na healthy and yun nga, malinis, di ba? At fresh. Guys, ayan. Ayan yung ginagawa ko. Ito na yung finish ko. Finish na nagawa ko. So, meron pa namang konti. So, tatapusin ko na. Ayan, i-stock ko yan sa fridge para anytime na gusto niya, meron kaming uh, ready na.